Karo, huwag ka nang tumakbo. Dahil kahit saan ka magpunta't mahahanap mahahanap niya tayo. Buti pa sumama na tayo sa kanya dahil siya ang tatay natin. Hindi, Mio. Hindi natin siya tatay. Bakit sa tingin mo ganito itsura natin, Karo, ha? Karo, hindi natin siya matatakasan kung ano talaga tayo, kaya sumama na lang tayo sa kanya dahil siya ang tatay natin. Hindi, Mio. Hindi tayo sasama sa kanya. Pero katawan ko rin to. Karo, may karapatan akong gawin ang gusto ko. Mio, anong ginagawa mo? Parati na lang ako sumusunod sa'yo. Sawang-sawa na ako sa'yo, Karo. Oras na para gawin ko kung anong gusto kong gawin at sasama tayo kay tatay. Mio, tama na. Oh, sige. Aray! Aray ko, sakit na na. Hayop ka. Yak ipot. Sige, kainin mo yan. Yak ipot nga, pait ka diri. Lagi na lang ikaw na Mio, ano ginagawa mo, Mio? Panahon naman. Mio, ano ginagawa mo? Man ang masunod. Kasalanan mo to, Karo. Aray ko.
Huwag kayong mag-away. Karo, saka Mio. Ako ang inyong tatay. Ako si Boyet.
Tay,
Sumama na kayo sa akin
di kami sasama sa'yo.
para makasama nyo ang kapatid nyo.
May kapatid kami.
Ang pangalan ng kapatid nyo ay si Baby Angelo. Sumama na kayo sa akin para di magalit ang nanay nyo.
Eh, sino ba ang nanay namin?
Ang totoo nyong nanay ay si Onay.
Mga anak ko.